Isang magandang umaga po. Magsabaw po ako ng isda. Lagyan ko po ng talbos. Kailan po ulam namin ngayon tanghali. Kasi sarado po yung bilihan po ng ano dyan, yung mga karne. Ewan ko bakit. Kasi zona. Dito kasi may sa may malapit sa may batasan eh. Magbili lang, bili lang po ako ng isda. Ipiprito ko po. Tapos lagyan ko po ng, sasabawan ko po ng talbos. Lagyan ko ng kamatis. Hello po, isang magandang magandang umaga po. Maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking vlog at sa mga subscribers ko po. Ang subscribes ko na po is one hundred na po. Maraming salamat po sa YouTube ko po yan. one hundred na po yung subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa. At sana manood kayo sa vlog ko. At sana po, sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa YouTube ko, Judith Bolivar. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po ako nakapagpaniwala na nakaabot po ako ng one hundred subscribers ko po sa YouTube. So, ngayon ang umaga ko lang po nakita, naka one hundred na po ako. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa YouTube ko. Hindi po lang ako nakapag ano, kasi kahapon, nakita ko po kahapon, ninety-eight. So, kami, kahapon ng tanghali yata nakita ko ninety-eight. Tapos pagdating ng mga gabi, ninety-nine po sana bukas, ma one hundred na siya. Pagising ko po kanina, hindi ko po po nakita. Pag uwi ko po, galing bumili po ako ng isda. Doon ko na po nakita na one hundred na po. So maraming salamat po sa subscribers ko po at sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po. Masaya po talaga ako. So thank you po sa inyong lahat. Ay, talsik na mantika. Oh, dito pa kay isda. Ay, sakit po pag matalsikan ka ng mantika. Oh.
Oh. Oh. Oh. Manood muna tayo. Manood muna tayo. Ano?
Kailangan na kasalanan niya.
Nagpakulo po ako ng tubig. Tapos, lalagyan ko po ng kamatis at saka sibuyas. Lagyan ko po na sa sabaw.
Nissin Ramen. Fill your morning with good vibes. Nissin Ramen, good vibes ang gising. New Great Taste Light. Mas creamy at mas makape. Like, like namin. Like, like natin. Like, like. Like ng nine out of ten. New Great Taste Light. Fruities every day, happy every day.
Sabawan ko lang po siya.
Switch to New L'Oreal Power Liquid. fifteen minutes
Pangpawala po sa lamig. Sabaw na lang po ang ating ulam.
seven fifty-nine car wash ang L'Oreal
So, ang sibuyas po ang nilalagay ko.
Dishwashing.
Na po yung sibuyas at saka kamatis po at saka may sab tubig. Pakuluan ko na po. Pag pakulo na po, ilagay ko po yung isda at saka lagyan ko po ng asin. At saka yung dahon na talbos. Ilaw, putulan daw kami, char. Hindi po, inayos pa po yung wire namin. Ayun po ang nag-ayos ang sa taas. Kasi yung, ano yung nga, met, kwentador? Yung kwentador po namin, nakadikit po dito sa kabila. Kasi inaayos po kasi yan sa kabilang bahay. Yan po. Papakita ko po sa inyo mamaya. Yan po. Yan. Tatanggalin po kasi ito. Tatanggalin po kasi ito. Kasi doon po nakalagay yung kwentador namin. Inilipat po ng asawa ko doon po sa taas. Ayan. Hindi ko na makita yung ano ko dyan ga. Mag-reading ako ng kurente. Ang taas. So dyan po nakalagay na. Meron po, wala pa kaming ilaw kasi inaayos pa po ng asawa ko. Okay. Ayan po, dilim pa po sa amin. Mamaya may ilaw na po yan. Tapos na pa ako nagluto. Mamaya ipapakita ko na lang po sa inyo.